Parang isang atleta ang inyong hardin na katatapos lang tumakbo ng isang maraton na tumagal buong tag-araw. Pagod na pagod siya, ubos ang kanyang lakas, pero may bagong yugto o panahon na naghihintay. Ano ang inyong gagawin? Hahayaan niyo ba siyang magpahinga lang sa sementong kalsada? O bibigyan niyo siya ng lahat ng kailangan niya para makabawi? Ganito rin ang sitwasyon sa ating lupa. Ang taglagas ay hindi panahon para magpahinga. Sa halip, ito ang pinakamahalagang yugto ng paghahanda para sa mga tagumpay sa hinaharap, para sa masaganang ani. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano nga ba wastong pagandahin ang ating lupa sa panahon ng taglagas. At ang pinakamahalaga, pag-uusapan din natin ang mga karaniwan, ngunit mapanlinlang na pagkakamali na madalas nating nagagawa dahil sa hindi alam o sa nakasanayan na. Ang mga pagkakamaling ito ay maaaring magpawalang saysay sa lahat ng ating paghihirap at paghahanda sa tagsibol. Samahan kami at malalaman ninyo kung paano gawing isang tunay na paraisong lupain na hitik sa sustansya ang inyong pagod na lupa sa loob lamang ng isang taglamig. Tapos na ang season, naani na ang mga pananim at parang oras na para makahinga ng maluwag at magpahinga hanggang tagsibol. Ngunit dito nagtatago ang una at marahil pinakamahalagang pagkakamali ng isang hardinero. Isang pagkakamali na madalas gawin kahit ng mga bihasa na sa paghahalaman. Ito ay ang basta na lang umalis sa hardin, iniiwan ang lahat ng walang anumang proteksyon. Ang iwanan ang mga kamangtaniman na hubad at walang laban sa puwersa ng kalikasan. Ano naman daw ang masama doon? Kailangan daw magpahinga ng lupa. Pero ang totoo, ang lupaing walang takip ay hindi nagpapahinga, kundi naghihirap. Isipin mo, ang ulan sa taglagas at malalakas na hangin ay tunay na kalaban ng lupang walang kalaban-laban. Patak sa patak, bugso sa bugso, tinatangay nila ang pinakamahalaga, ang pinakamabungang bahagi ng lupa, ang tuktok na layer, ang mismong humus na pinaghirapan mong buuin buong tag-araw. Pagdating ng tagsibol, baka wala na itong maiwan kundi isang anino ng dati nitong sigla. Pero hindi lang yon.
Sa ilalim ng lupa, nagpupuyos ang hindi nakikitang buhay. Bilyon-bilyong kapaki-pakinabang na bakterya, fungi, at mga uod ang abalang-abala sa paglikha ng pagkamayabong. Para sa kanila, ang lupang hubad ay isang kalamidad. Ang matinding pagbabago ng temperatura at pagyelo ay lubhang mapaminsala sa ating maliliit na katulong. Ang lupa na nawalan ng buhay ay nagiging siksik at bumabara. Hindi na ito humihinga. Hindi na ito isang buhay na organismo, kundi isang patay na bato. At sa huli, ayaw ng kalikasan sa walang laman. Kung hindi mo tatakpan ang iyong kamang taniman ng anumang kapaki-pakinabang, ang kalikasan mismo ang gagawa niyon. At makakasiguro ka, damo ang itatabon. Naghihintay lang sila ng pagkakataon para sakupin ang bakanteng espasyo. Pagdating ng tagsibol, hindi ka magsisimula sa pagtatanim, kundi sa isang nakakapagod na labanan para sa bawat sentimetro ng lupa. Kaya, ano ba ang dapat gawin? Tanong mo. Paano natin poprotektahan ang ating lupa mula sa lahat ng mga panganib na ito? Ang sagot ay simple lang at literal, nasa ilalim lang ng iyong mga paa. Ang unang gintong aral ng bawat hardinero, huwag na huwag mong hayaang nakalantad ang lupa. Takpan mo ito tulad ng pagtakip ng isang mapagkalingang magulang sa kanyang anak ng kumot. At ang pinakamadali at abot-kayang paraan para gawin ito ay ang pagmamulch. Ang mulch ay parang kumot para sa iyong lupa. Poprotektahan nito ang lupa mula sa humahagupit na hangin, matitinding ulan, at biglaang pagbabago ng temperatura. Ano ang pwedeng gamitin? Halos lahat ng ibinibigay mismo ng iyong hardin. Pwedeng gamitin ang mga pinagputulan ng damo, ang mga nalaglag na dahon mula sa puno. Yan ay libreng gintong pataba. Mainam din ang dayami, pinagtabasan ng kahoy, o kahit simpleng layer lang ng hindi pa ganap na compost. Ang mulch na may kapal na 5 cm ay magiging matibay na pananggalang. Hindi nito hahayaang tumubo ang mga mapangahas na damo. Pananatilihin din na nito ang mahalagang halumigmig at ang buhaghag na istruktura ng lupa. Pero ang pinakamagandang mangyayari ay sa paglipas ng panahon, ang kumot na ito ay dahan-dahang madudurog at magiging masarap na salo-salo para sa mga bulate at mikroorganismo sa lupa.
Hindi mo lang pinoprotektahan ang lupa, pinapakain mo pa ito at ginagamot. Pagdating ng panibagong panahon ng pagtatanim, ang lupa sa ilalim ng mulch ay magiging buhay, buhaghag, at punong-puno ng sustansya. Pero kung ang pagmamulch ay isang uri ng pasibong proteksyon, mayroon pang mas aktibo at mas epektibong paraan para pagandahin ang kalusugan ng lupa. Pag-usapan naman natin ang tungkol sa mga siderates or kilala rin bilang green fertilizers o berdeng pataba. Kung ipagpapatuloy natin ang ating paghahambing, ang pagtatanim ng siderates ay parang pagpapadala ng iyong lupa sa isang elite spa para magpa-relax buong taglamig. Ano ang mga ito? Ang mga siderates ay mga halaman na ating itinatanim hindi para umani ng prutas o gulay, kundi para sa kapakanan mismo ng lupa. Ang pinakapopular na mga pantulong sa taglagas ay ang white mustard, mustasa, rye, phacelia o oats, obena. Itinatanim ang mga ito kaagad pagkatapos anihin ang pangunahing ani. Sa natitirang panahon, bago magsimula ang taglamig at pagyelo, nakapagpapalaki sila ng malago at berdeng bahagi sa ibabaw at ng malakas na sistema ng ugat sa ilalim. At dito na nagsisimula ang tunay na mahika. Isipin nyo lang, ang kanilang mga ugat, parang libo-libong maliliit na araro, ay lumalalim sa lupa, nagpapaluwag at nagbibigay istruktura rito. Ginagawa nila ang trabaho na hindi kayang gawin ng anumang pala. Kinukuha nila mula sa ilalim ang mga sustansya at inaakyat ang mga ito sa ibabaw. At ang kanilang berdeng bahagi sa ibabaw, parang isang buhay na kumot, ay nagpoprotekta sa lupa mula sa pagguho o erosyon at hindi nagbibigay ng pagkakataon sa mga damo. Ito ay isang tunay na pabrika ng pagiging mataba ng lupa na diretsong gumagana sa iyong hardin. Napag-usapan na natin ang tungkol sa mga pananim na pabalat. Ngayon naman, pag-usapan natin ang ating pangunahing kasangkapan sa paghahalaman, ang pala. Kaibigan ba natin ito tuwing taglagas o kalaban? Para sa maraming henerasyon ng mga hardinero, ang paghuhukay tuwing taglagas ay isang sagradong ritual. Pinaniniwalaan na kailangan talagang baligtarin ang lupa, ibaba pataas, para magyelo ito at mamatay ang mga uod ng peste. Mukhang makatwiran, hindi ba? Pero paano kung sabihin kong ang malalim na paghuhukay at pagbaliktad ng lupa ay isa sa pinakamapanirang gawain na pwede mong gawin sa iyong hardin? Isa itong tunay na akto ng bandalismo laban sa buhay ng lupa.
Alamin natin kung bakit. Ang ating lupa ay hindi lang basta isang bukol ng lupa. Ito ay isang gusali na may maraming palapag at sa bawat palapag ay may sariling naninirahan na may kanya-kanyang panuntunan. Sa mga itaas na palapag, kung saan sagana sa oxygen, naninirahan ang mga aerobic na bakterya. Sila ang ating pangunahing kakampi. Sila ang lumilikha ng humus. Samantala, sa ilalim, kung saan halos walang oxygen, matatagpuan ang mga anaerobic na bakterya. Kapag binaliktad natin ang lupa, nagdudulot tayo ng malaking kaguluhan or rebolusyon sa gusaling ito. Ang mga aerobic na nilalang ay inililibing natin ng buhay sa ilalim kung saan sila namamatay dahil sa kakulangan ng hangin. Ang mga anaerobic naman, itinataas natin sa ibabaw kung saan ang oxygen ay nakamamatay na lason para sa kanila. Sa sarili nating mga kamay, sinisira natin ang hukbo ng ating mga katulong. Dahil sa ganitong padalos-dalos na paggalaw ng lupa, tuluyang nawawasak ang marupok nitong istruktura na nabuo sa loob ng maraming taon. Sa halip na lupaing malambot, butas-butas na parang espongha na humihinga at kayang sumipsip at magpanatili ng tubig, nagiging ito ay siksik at walang istrukturang buo. Pagdating ng tagsibol, ang ganitong lupa sa unang patak pa lang ng ulan ay nagiging putikan, nagkakaroon ng matigas na balat at nagiging bato. Ang mga ugat ng halaman ay nahihirapang huminga at lumaki sa ganitong uri ng lupa. Kaya, ano ang solusyon? Hindi ba dapat na huwag nang galawin ang lupa? Hindi, kailangan pa rin itong palambutin tuwing taglagas. Ngunit dapat itong gawin ng maingat at may pag-iisip. Ang perpektong kasangkapan para dito ay hindi pala-pala, kundi ang tinatawag na Fokins Flat Cutter or karaniwang tinidor sa hardin. Ang inyong gawain ay hindi upang baligtarin ang lupa, kundi upang luwagan lamang ito sa lalim na 5 beso sentimetro. Sapat na ito upang gawing mas mahangin ang lupa at mapabuti ang kakayahan nitong sumipsip ng tubig at hangin. Para kang nagsusuklay sa itaas na bahagi ng lupa nang hindi sinisira ang nabuo ng ekosistema. Ang ganitong magaang na pagluluwag ay magpapanatili ng buhay sa inyong mga katulong sa ilalim ng lupa, tulad ng mga bulate at mikrobyo, at tutulong sa lupa na mas makapaghanda sa taglamig nang hindi ito ginagawang isang walang buhay na disyerto.
Maniwala kayo, ang inyong lupa at ang magiging ani ay magpapasalamat ng lubos sa inyo. Ang susunod na mahalaga at malaking bahagi na ating tatalakayin ay tungkol sa mga abono. Ang taglagas ay isang napakagandang panahon para maglatag ng sustansya sa lupa bilang paghahanda para sa susunod na season ng pagtatanim. Natural lang na gusto nating pakainin ang ating mga taniman o bigyan ng sustansya ang lupang tila na pagod na sa paglilingkod. Ngunit, dito nagkukubli ang isa pang karaniwang pagkakamali na hindi lang maaaring maging walang silbi, kundi maaari pa ngang makasama. Ang kritikal na pagkakamali numero 1, ang paglalagay ng abono na mayaman sa nitrogen tuwing taglagas. Kasama rito ang mga chemical na abono tulad ng urea o ammonium nitrate at maging ang sariwang dumi ng hayop o pataba na natural ding mayaman sa nitrogen. Bakit ito masama? Napakasimple ng dahilan. Ang nitrogen ay isang malakas na pampasigla sa paglaki ng mga dahon at tangkay. Para itong nagbibigay ng signal o utos sa mga halaman na tumubo kayo, humaba kayo. Ngunit tuwing taglagas, ang utos na ito ay lubos na hindi nararapat. Kung mayroon kayong mga perennial o halaman na pangmatagalan na naiwan sa inyong mga hardin, ang paglalagay ng nitrogen ay magdudulot ng pagtubo ng bagong usbong. Ang mga usbong na ito ay hindi naaabot sa pagkahinog at paghahanda para sa taglamig. Tiyak na mamamatay sila sa lamig at lalong manghihina ang buong halaman. At kung inilalagay niyo naman ang nitrogen sa mga bakanteng taniman, ito ay parang pagtatapon lang ng pera. Sa mahabang panahon ng taglagas at taglamig, ang karamihan ng nitrogen na madaling matunaw ay mawawala lang sa lupa. Ito ay dahil sa mga tubig ulan at iba pang daloy ng tubig sa lupa. Pagdating ng tagsibol, wala nang bakas na matitira sa inyong pinakain na lupa. Mawawala na parang bula ang lahat ng inyong inilagay na abono. Kaya, ano nga ba ang pinakamainam na ipakain sa ating lupa sa panahon ng taglagas? Kung pag-uusapan ng mga mineral na abono, ang taglagas ang tamang panahon para sa phosphorus at potassium. Ang mga elementong ito ang responsable sa pagpapaunlad ng ugat ng halaman, pagbubuo ng mga usbong ng bulaklak, at sa pangkalahatang pagiging matibay ng mga halaman laban sa taglamig. Hindi tulad ng nitroheno, dahan-dahan itong sinisipsip.
Kapag inilagay mo ang mga ito sa taglagas, lumilikha ka ng pangmatagalang reserba ng nutrisyon. Sa paglipas ng taglamig, unti-unti itong magiging anyo na madaling makuha ng mga halaman. Pagsapit ng tagsibol, ang iyong mga taniman ay ganap ng naka-charge at handa na para sa bagong panahon ng pagtatanim. Ngunit kung ang phosphorus at potassium ay maituturing na parang bitamina para sa lupa, ang tunay na kumpletong pagkain para dito ay ang organikong material. At dito, ang hari ng mga abono sa taglagas ay karapat-dapat na ituring ang ganap na nabulok na dumi ng hayop o hinog na compost. Hindi lang ito basta koleksyon ng sustansya. Ito ay buhay. Sa paglalagay ng organikong material, hindi mo lang binibigyan ang mga halaman ng lahat ng kailangan nila, kundi higit sa lahat, pinapakain mo rin ang mga mikroskopikong manggagawa na siyang lumilikha ng pagiging mayabong ng lupa. Pinapabuti ng organiko ang istruktura ng lupa. Ginagawa itong maluwag, mas nakakahawak ng tubig at buhay. Ginagawa nitong matabang lupa ang buhangin at pinagaan at pinahahanginan naman ang luwad. Ilagay ang organiko sa ilalim ng bahagyang pagbubungkal o ilatag lang ito sa makapal na patong bilang mulch. Ito ang pinakamahusay na magagawa mo para sa iyong gulayan sa panahon ng taglagas. May isa pang napakahalagang bagay na madalas nakakalimutan o kaya'y huling naiisip ng maraming hardinero. Ito ay ang acidity ng lupa o ang pH level nito ayon sa mga agronomist. Maaari kang gumamit ng pinakamamahaling at pinakamagandang abono at alagaan ng husto ang iyong hardin. Pero kung hindi akma ang pH level ng lupa para sa iyong mga halaman, wala kang aanihin. Isipin na ang acidity ng lupa ay parang susi na nagbubukas ng daan para makuha ng mga halaman ang mga sustansya mula sa lupa. Kung hindi tugma ang susi, mananatiling sarado ang pinto papunta sa bodega ng pagkain. Kapag sobrang acidic o kaya naman ay sobrang alkaline ang lupa, hindi kayang maabsorb ng mga ugat ng halaman ang phosphorus, potassium, magnesium at iba pang mahahalagang sustansya. Naroroon man ang mga ito sa lupa, hindi pa rin nila ito makukuha. Ang taglagas ang perpektong panahon para asikasuhin ang problemang ito. Ang pagbabago sa pH level ng lupa, tulad ng pagbabawas ng acidity, deacidification, ay isang prosesong medyo mabagal. Kailangang magkaroon ng sapat na oras para mag-react ang mga idinagdag na substance sa lupa.
Sa mahabang panahon ng taglamig, ang dolomite flour, hydrated lime, apog, or abo ng kahoy na ilalagay mo sa taglagas ay magagawa ng maayos ang kanilang tungkulin. Pagdating ng tagsibol, babalik na sa normal ang pH level ng lupa. Dahil dito, makukuha na ng iyong mga halaman ang lahat ng sustansyang kailangan nila na tiyak na makakatulong sa kanilang kalusugan at pagiging mas masagana ang ani. At heto na ang pinakamahalagang sikreto na magpapabago sa lahat. Sanay tayong isipin na tuwing taglagas, inihahanda natin ang mga taniman para sa ating mga halaman. Pero sa totoo lang, isang buhay na nilalang ang pinapakain natin. Ang iyong lupa ay hindi lang basta lupa. Ito'y isang napakakomplikadong megapolis, tahanan ng bilyon-bilyong nilalang. Mula sa bakterya, fungi, hanggang sa mga bulate. Sila ang lumilikha ng pagiging mayabong ng lupa. Sila rin ang nagpoproseso ng mga organikong bagay upang maging sustansyang madaling makuha ng mga halaman. Kapag iniiwan mong hubot-hubad ang lupa, hinahatulan mo ang mga nilalang na ito sa gutom at kamatayan. Kapag padalos-dalos kang naguhukay, sinisira mo ang kanilang tirahan. At kapag naglalagay ka ng maling pataba, nilalason mo sila. Isang malaking pagbabago sa pananaw, hindi ba? Ang lahat ng ating mga ginagawa tuwing taglagas ay hindi dapat nakatuon sa paglilinis, kundi sa pag-aalaga sa sibilisasyong ito sa ilalim ng lupa. Sa pagtatakip ng lupa gamit ang mulch o green manure, binibigyan mo sila ng tahanan at pagkain sa buong taglamig. Sa paglalagay ng organikong pataba, para kang naghahanda ng isang piging para sa kanila. At sa pag-iwas sa malalim na paghuhukay, pinapanatili mong buo ang kanilang mundo. Kaya, sa madaling sabi, ang malusog na lupa ay buhay na lupa. At ang pangunahing layunin natin tuwing taglagas ay lumikha ng pinakakomportableng kondisyon para sa buhay na ito. Huwag iwanang hubot-hubad ang lupa. Iwasan ang malalim na paghuhukay at sa halip ay paluwagin ito. Pakainin ang lupa ng organikong materyales at hindi ng walang silbing nitrogen. At huwag kalimutang alisin ang mga labi ng halaman. Gawin mo ito at sa pagdating ng tagsibol, ang iyong lupa ay magpapasalamat sa iyo ng tatlong beses higit pa.
Salamat sa pagtutok sa video na ito hanggang sa huli. Kung naging kapaki-pakinabang ito para sa iyo, pakiusap, suportahan kami sa pamamagitan ng pag-like at mag-subscribe sa channel upang hindi ka makaligta ng aming mga bagong episode. Ngayon, may tanong ako sa iyo. Anong mga nakasanayang gawain mo sa pag-aalaga ng lupa tuwing taglagas? Maaaring may ginagawa ka na hindi ko nabanggit. Ibahagi ang iyong karanasan sa comment section. Magtulungan tayong matuto sa isa't isa.